Yun, so magandang araw mga idolo ko. Panibagong araw, panibagong biyahe na naman. Samahan nyo na naman ako sa aking biyahe mga idolo ko. So bali, dal bali dala natin yung dalawang gulong tsaka dalawang langis na ipamimigay natin. Siyempre dadalhin natin yun sa followers natin. Let's go! To, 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 to. May nakita tayong Lalamove dito. Yo. Paps.
Wala, kalalabas lang eh.
Yan mga idol, so bali may nakita tayong kapwa natin Lalamove rider dito. Syempre, bibigyan natin yung pangmalakasang langis natin. Syempre, pero bago Paps, papalo muna ako. Yun. So, syempre, bibigay na natin itong pangmalakasang langis natin Paps. Yan. Ang pangalan mo Paps? Ah, oh, shoutout ka Paps.
Joselito, tutoy lang, tutoy, pwede na. O, shoutout nga pala sa mga tropa natin, lalo mo ba, laban lang, kahit mahina yung ano natin ha.
<laughs> Yun. Tiyaga-tiyaga lang, sipag lang.
Tiyaga talaga, kung hindi ka magtsatsaga, wala talaga mangyayari.
Oo. Ah, Paps, thank you.
Salamat sa ano, Pap, sa langis.
Thank you, thank you. Yan, isang litro yan, Paps. Sakto yan dyan.
O, sige. Salamat, salamat, salamat ha.
Yan mga idol, so bali na ibigay na natin yung isang langis natin. Let's go! Success! Yan, so nakakuha tayo ng booking mga idol papunta ng North Caloocan. So, bali malapit na lang din to dun sa isang followers natin. Kaya tara, let's go! Sheesh! Yan mga idol, so nandito na tayo sa ating pick-up location. Tao po. Ayun. Yung payment nito ma'am sa kanya.
Opo.
Okay. Yan mga idol, so bali na pick up na natin yung item. Yan, sa tara, let's go na mga idol. Rekta na tayo sa ating drop off location.
Take the next left onto Ernie Street, then turn left on.
Yan mga idol, so bali nandito na tayo sa ating drop off location. Kay Ma'am Eleanor po. one forty-one sir. Okay na to sir. Thank you po.
Yun mga idol, so bali na drop off na natin yung item. So rekta na agad tayo sa ating tropa, solid followers natin, para may abot yung gulong na bigay ng Auto Technics tsaka ng Maximus Tire. Yan. Yeah, shout out sir.
Yun mga idol, so nandito tayo ngayon sa may Caloocan, dito sa may solid followers natin. Antayin lang natin siya.
Mga idol, so bali na ibigay na natin yung gulong doon sa solid followers at syempre tropang tunay. So bali nakakuha na din tayo ng booking dito sa may North Caloocan papunta ng Pasig City. Ah, tara, let's go.
Take the next right onto Bulacan Bridge.
Yun mga idol, nandito na tayo sa ating pick up location, ah, drop off location. Kay Ma'am Alona po. Alona. Pero i bibigay ko na lang daw po.
I-Gcash niya na lang daw po yung payment. Ito po, ma'am. Ano pong pangalan niyo, ma'am, para masabi ko po sa kanya, ma'am? Belen po, sige po. Hello, ma'am.
Hello po.
Ma'am, inabot ko na po kay Ma'am Belen po.
Ah, sige, kay Ate Emily po. Sige po.
Sige po.
Send ko na, kuya.
Sige po, thank you po.